Ito ay harvest na sa May, May four, May five. Pero kita nyo naman ka-farmer, di ba? Marami pa rin hanggang ngayon. Hello ka-farmer, magandang hapon sa ating lahat and welcome back dito sa ating channel, D D T Nature Farm Channel. And today's video ka-farmer ay gusto kong i-share sa inyo ang isang klase ng sakit sa ating palayan. Ah, paano ito nagsisimula, ano yung mga palatandaan nito, at paano naman natin ito mapipigilan or paano tayo makapag-harvest pa rin kahit may ganitong klaseng piste. Yan. So gusto ko ipakita sa inyo ang piste na to. Yan. Nakikita nyo ba yung dahon na yan na kulay puti? Yan, yan yung mga dahon na kung saan ay, uh, kinainan ng uh, caterpillar. At ang caterpillar na to ay nagiging kulay puti, nagiging moth. Ayan, at lumilipad, no? Lumilipad at dumadami sila. Yan ang na-experience ko dito ka-farmer. Paano ba ito nagsisimula? Itong palay ko na to ay blondie. At ito ay maliit lang naman, nasa malapit apat na sako na, na ano, nasabog pababa doon. Yan. Nakita ko ito ka-farmer sa mga nakaraan pang mga, mga nakaraan pang mga cropping. At napansin ko yung nangyari dito ka-farmer, una, yung maliit na maliit pa lang siya, yung halimbawa nasa twelve days pa lang yung palay, mapapansin mo kaagad dyan doon, may mga konting mga paru-paro na kulay puti. Doon nagsisimula ka-farmer. Actually, nung nakaraang bago yung cropping na to, halos wala akong ma-harvest kasi pala ka-farmer, ang diskarte nila, maliit pa lang yung palay natin, papatayin kaagad nila, no? Uod. Babanatan kaagad ng uod yan, katulad yan, no? Babanatan kaagad ng uod. At kapag hindi mo na, na sprayan kaagad sa ganung kaedad pa lang na bata pa, wala na. Ku-, ah, yung mga, yung mga sabog mo na palay ay, ah, kukunti na lang ng kukunti hanggang sa halos wala nang tutubo na palay. So ganun ang kanyang diskarte. Hanggang sa lumaki na yung palay, ganito na yung palay, ganun pa rin. Nandyan pa rin, umaatake pa rin sila ka-farmer. So, ayan. Hanggang sa ma-harvest mo siya. Yun. Pero kapag ganito na, na malalaki na at nali-, nailabas niya na yung bunga niya, medyo maliit na yung chance na, uh, malaki na yung chance na makakapag-harvest na. So, paano ba yung ginawa ko ka-farmer para at least makapag-harvest tayo ng, ng palay kahit may ganong klase? Ang unang gagawin po natin ay preventive measures. Okay? So, sa unang pagtanim mo pa lang ng palay, mga ten days, twelve days, medyo may ano na yung dahon ng palay, nandiyan na. Pag once na nagbisita ka, paikot-ikot ka ng yung palayan, pag mayroon ka makita ng mga iilang pirasong paru-paro, indication na yun ka-farmer na ang, ang palay mo ay mayroong ganong klaseng sakit. Hindi ko ba naano kung anong klaseng sakit ito eh. Ah, sabi nila kasi kusim. Kusim ang tawag nila dito, no? Hindi ko lang maano kung ano yung eksakto na ginagamit dito ng mga ng D A. Ngayon, ang s-, ginawa ko ka-farmer, di ba, pag after ng twelve days o fourteen days ay nagano ko na mag-i-spray ako ng two four D. Yun, pag spray ko ng two four D, sinamahan ko siya ng, ah, insecticide. So pagsama ko sa kanya ng insecticide ka-farmer, ayun, nakita ko kagad doon na, na may mga namatay kagad na mga kulisap na yun kasi ilang piraso pa lang yung dahon eh. Mabilis mo lang patayin yung mabilis mo lang patayin yung mga ganun paru-paro. Pero pagkatapos nun, after mga two weeks, spray na naman ako ulit ng, ng insecticide na may kasamang foliar kasi nga mayroon na naman. So ibig sabihin nun ka-farmer, kung hindi kagad tayo nakapag-spray ng fourteen days pa lamang, malamang sa malamang talagang hindi na natin kayang i-control o hindi natin kayang control. Marami na yung mapiperwisyo ng, ng kulisap na to, ng paru-paro na to na kulay puti. Mamaya maghanap tayo. Paano naman yung pag-i-spray ko? Kailan ako nag-i-spray? Ka-farmer, madalas ako nag-i-spray ay, um, hapon na. Sapagkat pagdating ng hapon, itong mga kulisap na to na nandito lang sa gilid. Nandyan lang yan sila sa gilid. Pag nakaramdam sila na hapon na, saka sila pupunta dito sa bandang gitna. Yan, mga ganitong oras, mga pagpatak ng mga alas singko, yan, spray na tayo. Kasi yung kulisap nandyan na, papasok na sa loob. Then, ah, uh, kailan ba ako uli nag-spray ng insecticide? Ang last na spray ko ng insecticide ay nitong, kuha na, ah, naging forty-five days na. forty-five days na yung palay. Nag-spray ulit ako ng insecticide na may kasamang foliar. Kasi yung style naman, yung ginagamit kong style sa pag, pag ano ng palay, ah, halimbawa nagsabog ako ng palay after, ah, fifteen days. Halimbawa itong palay na to ay sixty days, ah, ninety days. After fifteen days ko na nagsabog ako ng, oh, nagsabog ako ng palay, after fifteen days ay mag-apply na ako ng urea, ng abono. Yan. Tapos, ah, pi-, ah, pangalawang apply ko naman ay kalahatian ng ninety days, ibig sabihin forty-five days. Yan na yung last na apply ko naman ng, ng complete fertilizer. At pagkatapos nun, ang susunod ko ng mga application ng fertilizer ay puro na foliar. Hindi na ako mag-a-apply ng abono. So, ganun. So, payo ko dito ka-farmer, no, para kahit mayroong ganong klase, may kusim pa rin dito sa ating, sa ating palayan. Ang una nating gawin siguro, mas maganda kung, kung halimbawa nag-harvest kayo ng palay, meron siguro sa palagay ko merong hinto muna. Halimbawa, pahintuin natin mga at least one month. Kasi sa akin sunod-sunod eh. Pagka-harvest ko ng palay, araro kagad, mga isang linggong pahinga lang ng araro, ano kagad, uh, sabog na naman, ganon. Kaya yung piste, nandyan lang sa gilid, kumbaga yung, yung kanilang generation ay hindi napuputol, tuloy-tuloy. Siguro sa palagay ko mas maganda rin kung hihinto tayo ng kahit papaano, uh, mga isang buwan para maputol natin yung kanyang generation. Ah, uh, totally yung, yung life cycle ng ano, maputol natin. Then maganda rin yung preventive measures, yung mag-spray na kagad tayo ng, ng mga insecticide bago pa, bago pa dumami yung ganong klaseng piste. Yon. Sa pamamagitan nun ka-farmer ay uh, masisigurado natin na makapag-harvest tayo. Lalo pa sa panahon natin ngayon na talagang yung piste, minsan isipin natin yung gamot na binibili natin napakamahal, tapos yung piste halos wala makapagpatay. Ay, isa pa pala ka-farmer, mga ginamit nating mga insecticide, no? Gumagamit ako ng insecticide na gold. Yon, ginagamit ko yun para um, systemic. Systemic siya. At the same time, gumagamit din ako ng iba-ibang mga klase, yung hindi systemic, yung contact, uh, contact action, para hindi naman ma, hindi ma-immune yung ating mga insekto dito sa, sa ating palayan. So ganun lang yung gawin ninyo kapag nag-i-spray kayo. Huwag yung kung anong, halimbawa gold ang ginamit nyo ngayon, sunod na mga linggo gold pa rin, wa, hindi nagbabago. Ang uh, magkakaroon kasi ng immune yung ating mga pinapatay na peste doon sa ginagamit natin. So iba-ibahin natin. Halimbawa systemic ang ginamit natin, sunod iba na naman, contact na naman. Yan. Thank you so much mga ka-farmers sa inyong panonood sa ating video ngayong araw, and I hope meron akong counting experience na na-share sa inyo kung halimbawa kayo eh, pares ko rin, katulad ko rin nagsisimula pa lang ng, ng palayan. And sana ay nakatulong ang video na to sa inyo.
Kung mayroon kayong alam na hindi ko na nailagay sa video na to, pwede nyo namang i-comment sa ating comment section upang makatulong din sa iba nating mga nagsisimula ng farming. Hindi ako nakakita dito ng insekto, parang wala na. Ibig sabihin kapag mga ganitong edad na pala ng, ng ano, parang wala na masyado ako nakikita. Dito yan eh, sa gilid lang yan eh. Dito lang yan sila nagdadapo. Kaya nga dapat malinis din yung gilid, ba? Yan. At syempre, ka-farmer, kung hindi ka pa nakapag-like, please like, share, and subscribe for more videos. Happy farming po sa ating lahat. Paalam.